What's up guys, it's Kuya Des again, and kamakailan lamang guys ay nag-viral ang isang video at ang video na ito ay naglalaman ng mga confidential guys. Confidential, naku naman kabayan, bakit nga naman kay kukulit ninyo? Naku po, mga talagang ano naman. Pag sinabi guys confidential, hindi pwede isapubliko, bawal ilabas, private only, at iba pang mga meaning ng confidential. Anyways, may kaso kasi yan guys kung sakaling magkakaroon ng action taken ang Riot Production sa mga taong nagpasimuno o unang nag-upload ng mga confidential images and videos. Anyways, yung confidential guys sa trailer na ito, ng teaser, video teaser, ay may detalye tungkol sa ABP ng super robot na si Daimos. And ang video na ito ay talagang nag-leak sa lahat ng social media. Wala na, hindi na talaga maiwasan kasi kumalat na. So, sa video na ito guys, makikita natin ang ilang eksena mula sa paparating na live action adaptation ng Daimos na kung saan makikita nga natin ang higanteng truck na ito na aandar at ang pagbukas at paglitaw o paglitaw ng mukha ni Daimos, at talagang ito ay nagdulot ng malaking excitement sa lahat ng mga fans. At marami rin sa mga fans ang natuwa sa nalaman. Ngunit mayroon naman ding mga iilan ang nagtatanong kung masyado bang maaga para ma-excited tayo sa paparating na live action adaptation dahil makikita din sa teaser na questionable pa ang taon kung kailan ito matatapos o mapapanood. Sa aking palagay guys hindi naman masyado maaga para ma-excited. Ang excitement kasi guys ay pagpapakita ng ating suporta at pagmamahal sa Daimos. Kaya't sa mga fans dyan, patuloy lang ang pag-abang at pagsuporta sa ating paboritong super robot. Talagang only time will tell. Alam naman natin, hindi basta-basta ang paggawa ng CGI animation nito at tiyak aabutin din ito ng taon at mas mahaba pa sigurado dahil sa anime mas mahaba ng ilang episodes ang Daimos kaysa sa Voltes 5. Bukod pa dito, yung mga casting nila kung sino nga ba yung mga gaganap na mga characters at gaganap na Richard at Erika na mga pangunahing bida sa darating na Daimos Live Action Adaptation. At isa pa nga dito yung mga changes na posibilidad na babago para magkaroon ng crossover kung sakasakali na magkaroon ng crossover ang Daimos, Voltes 5 at Combattler V in the future.
At habang hinihintay natin ito guys, sa susunod pag-usapan naman natin, kilalanin natin si Erika, ang babaeng minahal ni Richard sa Daimos. Pero ikaw, bago matapos ang video na ito, tatanungin kita ano ang opinion ninyo sa mga naglabas ng confidential video na teaser ng Daimos, which is hindi naman dapat talaga mag-leak ito. At sino pa ba mga posibilidad na pwedeng gumanap na Richard at Erika para sa live action adaptation ng Daimos? Ilagay lamang ang iyong sagot sa ating comment section dyan sa ibaba. Siya nga pala, road to 100,000 subscribers na tayo. Palaking palaki na ang ating mga kaplato. At nagpapasalamat ako una sa Panginoon at sa inyo ng mga kababayan nating walang sawang sumusubaybay sa ating YouTube channel. At kung nagustuhan mo ang ating video na ito, huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa mga more videos na katulad nito. At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
Subscribe now for more videos!
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.